Hello, ma'am and sir. Share lang nako yung bago kong na-discover. Yung gagawa tayong test paper, ano, na may formula. Halimbawa, yan, oh. C six H twelve O six. So, alam nyo na kung anong ibig sabihin yan. So, yung nakagawian ko dati, yan. Ginagamit ko pa yung insert symbol. Ay, nako. Lately ko lang talaga nalaman, oh. Sus! Nandyan lang pala yan. Oh, click lang pala, nasa taas lang pala. Minsan talaga. Nasa harap mo, mo pa, hindi mo pa makita. Charas, bitaw eh. Nara di ay, oh. Hala, click ra day na, oh, tagsa-tagsa. Imo ra, i-highlight, oh. Highlight mo lang yung number. Tapos click mo lang. Ayan, ganyan lang kadali pala, oh. O, halimbawa naman, kung sa taas or superscript. Nako, oh, i-highlight mo lang yung number, tapos click mo lang ulit yung tab dun sa taas na may superscript at subscript, depende. Sus, andyan lang pala yan, oh, mga ma'am and sir. Ay, naku, ako lang ba talaga gumagamit ng insert symbol? Nandyan lang pala yan, eh. Nako, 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 nako. O, ayan. So, hindi na tayo mahirapan. O, ay, ayan. Sana nakatulong. Thanks for watching. Bye.